Okay, sa mga nagtatanong, ganito po yung gagawin natin sa L T O Tracker. Punta po tayo sa Google natin. So, yung Google natin, syempre, dito lang yan, Google. Tapos, search mo lang yung L T O Tracker. Ayan. So, paglabas po ng L T O Tracker, punta po tayo dito and i-click nyo lang yan. So, pag na-click nyo po yan, ito po yung lalabas sa L T O Tracker. Ayan. So, got it lang mga kaibigan natin. And punta po tayo dun sa plate number. O, ayan yung plate number natin. And then, i-type natin yung plate number o yung M V file. Ngayon, may nakuha po tayong M V file dito. So, type po natin yan para makita natin. Okay? So, type natin yung, uh, plate number o yung M V file. So, hanapin ko lang ma. Okay? Tapos, limang zero, one, two, three, four, five. Okay? Then, number one, zero, six, seven, six, nine. Okay? So, ito yung nakuha natin dun sa M V file ng isang C R. Tapos, itatype lang natin siya dito. Okay? Para malinaw po sa lahat, ay mga kaibigan natin ha. Dito po, ito po yung tinatawag natin na twenty thirteen pababa or twenty ten, two oh nine, two oh seven, two oh six, two oh three. Basta po yung mga green plate or yung mga seven digit. Okay? So, kapag na-type na natin yan mga kaibigan natin, okay na yan. And, i-ano lang po natin. Then, after nun, i-track and check natin yung availability. Yan. So, kapag po may lumabas na ganyan na, makikita nyo mga kaibigan natin at mga tropa natin. Ayan, may nakalagay po kasi dyan, Land Transportation Office, Quezon City. Ibig sabihin po niyan, mga kaibigan, yung plate number na to o yung M V file na yan, mga kaibigan na nakita natin, ay meron na pong plate number. Ibig sabihin, <clears throat> ito po ay ipapadeliver nyo na lang. Kasi nga po may plate number na lumabas. Ito po yung twenty thirteen pababa. Lilinawin natin ha. Pa-, paulit-ulit ko po sasabihin sa inyo, twenty thirteen pababa. I-, ipapadeliver nyo po yan. Meron po nakalagay dyan yung, uh, view payment details, deliver my plate, okay, set appointment. Ayan. So lalabas po yan doon sa ating L T O Tracker. So halimbawa po ay ilalagay natin dito yung deliver my plate number. Okay? So ayan po yung mga information na dapat yung fill upan. Okay? Yung last name, middle name. So lagay nyo lang po dyan. Lagay nyo na lang ilagay yung mga, at pili na lang kayo kung ano po yung inyong mga courier na ilalagay. Okay? Pwedeng GoGo, kung ano man po yan. So ayan mga kaibigan, oh, yung upload yung valid I D, certificate of registration, add supporting document, payment channel. Okay? So ayan mga kaibigan yung mga lumalabas sa ating L T O Tracker. Kapag po ito ay nakalagay doon sa ating, yan, pag may number na po yan, ha, pag may plate number na yan. Pero kung sakasakali naman mga kaibigan at mga tropa natin, ang lumabas sa L T O Tracker mo ay M V file pa rin tulad yung nasa video na yan ay pwede po yung kunin sa lahat ng L T O District Office na nakalagay doon sa C R ninyo o sa Certificate of Registration. Pwede nyo po yung puntahan, pwede nyo po yung kunin at mag-walk-in na lang kayo. Okay? So yan mga kaibigan ng ating L T O Tracker, paano at saan kukunin yung ating mga plaka na twenty thirteen pababa. Okay? So sana po ay, kasi marami nagme-message sa atin kung saan daw makukuha yung kanilang plaka na twenty thirteen pababa. Okay, twenty oh six, twenty oh five, o green plate, o seven digit. Okay? Sana po mga kaibigan nakatulong yung video. Tapos syempre huwag niyo kakalimutan i-share para malaman din po ng iba kung paano natin makukuha yung ating mga bagong plaka. Maraming salamat and thank you po.